Katangian ng wika. Ang wika ay tunog.
Ang wika ay sinasalita. Ang wika ay masistema.
Ang wika'y nagbabago. Ang wika ay malikhain.
1935. Ang pagsusog na ito ni Pangulong Quezon ay nagbigay daan sa probisyong pangwika na nakasaad sa Artikulo 14, Seksyon 3 ng Saligang Batas ng 1935 na nakapaloob dito ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansang ibabatay sa isa sa mga umiiral na katutubong wika. Hangga't hindi itinatakda ng batay, ang wikang Ingles at Kastila ang siyang mananatiling opisyal na wika. Batas Commonwealth bilang 184 na nagtatag sa Surian ng Wikang Pambansa na ang pangunahing tungkulin nito ang mag-aaral ng mga diyalekto sa pangkalahatan para sa mga layuning magpaunlad at magpatibay ng pambansang wikang batay sa isa sa mga umiiral sa wika ayon sa balangkas, mekanismo at panitikan na tinatanggap at sinasalita ng nakararaming Pilipino. Mayroong apat na pamantayan ng Surian ng Wikang Pambansa. Una, wika ng sentro ng pamahalaan. Ikalawa, wika ng sentro ng edukasyon. Pangatlo, wika ng sentro ng kalakalan. At ikaapat, wika ng pinakamarami at pinakadakilang na panitikan. At dito inilabas na ang Tagalog ang batayan ng wikang pambansa.
1937. Dito nakapaloob ang Kautusang Tagapagpaganap bilang 134. Dito iprinoklama ni Pangulong Manuel Luis M. Quezon noong Disyembre 30, 1937 ang wikang Tagalog upang maging batayan ng wikang pambansa. Makakabisa ito pagkaraan ng 2 taon. Taong 1940. Dito nagsimulang ituro ang wikang pambansa na batay sa Tagalog sa mga paaralang pampubliko at pribado. Taong 1946. Dito nailunsad ang Batas Commonwealth bilang 570. Dito nakapaloob ang mga wikang opisyal sa bansa ay Tagalog at Ingles. Noong araw ng Hulyo 4, 1946, Araw ng Pagsasarili ng Pilipinas. Taong 1959. Dito nailunsad ang Kautusang Pangkagawaran bilang 7. Noong Agosto 13, 1959, pinalitan ang tawag sa wikang pambansa mula sa Tagalog. Ito ay naging Pilipino sa bisa ng kautusang ito na ipinalabas ni Jose E. Romero, ang kalihim ng edukasyon noon. Sa panahong ito'y higit na binigyang halaga at lumaganap ang paggamit ng wikang Pilipino. Ito ang wikang ginamit sa mga tanggapan, gusali at mga dokumentong pampamahalaan tulad ng pasaporte at iba pa. Gayon din sa iba't ibang antas ng paaralan at sa mass media tulad ng dyaryo, telebisyon, radyo, magasin at comics. Taong 1972. Muling nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa Kumbensyong Konstitusyonal kaugnay ng usaping pangwika. Sa huli, ito ang mga naging probisyong pangwika sa Saligang Batas ng 1973. Artikulo 15, Seksyon 3, bilang 2, na nakapaloob dito ang batasang pambansa ay dapat magsagawa ng mga hakbang na magpapaunlad at pormal na magpapatibay sa isang panlahat na wikang pambansang kikilaling Filipino. Taong 1987. Sa Saligang Batas ng 1987 ay pinagtibay ng Komisyong Konstitusyonal na binuo ni dating Pangulong Cory Aquino ang implementasyon sa paggamit ng wikang Filipino. Nakasaad sa Artikulo 14, Seksyon 6 ang probisyon tungkol sa wika na nagsasabing, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Samantalang nililinang, ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa salig sa umiiral na mga wika sa Pilipinas at sa iba pang mga wika.